Ang malaking panalo laban sa China ay nagbigay din sa Gilas ng literal na huling tiket para lumaban sa qualifying tournament para sa Paris 2024 Olympics. Ang inaasahang magandang kalalabasan ay naging kabaliktaran ng matapos ang huling panalo. Ay kasunod din ang anunsyo sa pagbaba ni Coach Chot Reyes sa Gilas. At kalahati sa Gilas roster din ang mawawala na magiging malaking epekto sa ongoing status natin sa FIBA na nakapaglaro ang bansa sa Olympics na isang karangalan na gustong matupad. Dahil na din sigurado sa sobrang pressure na natamo ng Gilas, madami na ang kumalas at ang iba naman ay babalik na sa kani-kanilang obligasyon sa ligang kinabibilangan. Pero ang malaking tanong dito, sino na magtutuloy ng programa na aakma sa gusto ng manunood? At may magandang sistema na maipapakita na maglalabas sa galing at potensyal ng mga Pinoy sa larangan ng basketball at makuha nga ang Olympic experience. Madaming pinagpipilian, madaming espekulasyon, madaming agam-agam. At isa pang tanong, kakayanin ba natin bumuo ng mabilisang bagong koponan na magre-representa ulit sa mundo? Kung ang nauna nga madaming kinalaban, madaming pinagdaanan, madami ding kontrobersyal, ay di nagbunga ng magandang resulta. Ano pa yung bagong ipapadala na halos 2 linggo na lamang ang natitirang preparasyon para sa susunod na laban? Saan pupulutin ang Gilas? Patuloy ba tayong pipiglas? Oh, tuloy ang malas. Ano sa palagay niyo mga kalasag? Comment na. Ang opinyon niyo ay mahalaga.